Umalis silang puno ng pag-asa, dala ang pangarap na mabigyan ng mas magandang kinabukasan ang kanilang pamilya. Ngunit sa banyagang lupa, ang inaasahang pag-asa ay nauwi sa isang bangungot na walang kasiguruhan. Isang Pinay sa Hong Kong ang natagpuang wala ng buhay at pinaniniwalaang siya mismo ang kumitil sa sariling buhay. Ngunit tanong ng marami, ano ang nagtulak sa kanya para gawin ito? Habang dalawang Pinay naman sa Hong Kong ang biglang naglaho habang nagha-hiking sa isang sikat na pasyalan. May mga nagsasabing palabas lang daw ito. Isang paraan para takasan ang mga pagkakautang. Pero kung totoo man iyon, ganun na ba talaga kahirap ang buhay ngayon para piliin ang ganitong landas? Sa panahon ngayon, halos lahat tayo ay may utang, may problema, may pinapasan. Pero bakit may ilan na nauuwi sa ganitong trahedya? At sa kabila ng lahat, maituturing ba talaga nating sugal ang pangingibang bansa? Dahil oo, sa sugal na ito may mga swerte, pero may mga malas rin na kapalit ay buhay at dangal. Manatili ka hanggang dulo dahil ang mga matutuklasan natin ngayon, maaaring baguhin ang tingin mo sa buhay ng libo-libong O F W na tahimik na lumalaban sa ibang bansa. Bago natin ipagpatuloy, huwag kalimutang mag-subscribe sa ating channel dahil laking tulong na yan sa aming mga content creator. Let's go! Martes ng umaga, sa pinaka-eksklusibong kalsada ng Hong Kong sa Peak Road. Isang lugar kung saan dito naninirahan ang mga mayayaman at may posisyon sa komunidad. Pero sa loob mismo ng isang mansyon, may naganap na trahedyang yumanig sa buong komunidad ng mga O F W. Isang thirty-one years old na Pinay domestic helper ang natagpuang nakabigti sa loob ng kanyang silid. Ang unang nakasaksi, isa ring kasambahay na halos hindi makapaniwala sa nakita. Ayon sa ulat ng pulisya, tinanggal pa raw ng kasamahan ang tali bago tumawag ng tulong, ngunit huli na, walang iniwang sulat. Walang palatandaan ng away o karahasan. Pero bakit? Bakit sa lugar ng mga mayaman sa ginto, may mga pusong naghihirap sa katahimikan? Habang patuloy ang investigasyon, sinabi ng pulisya na ito'y apparent suicide. Ngunit maraming kababayan ang nagdududa. Dahil sa Hong Kong, ilang beses na itong nangyari. Mga kasong tila inuulit lang, parehong kwento, parehong ending. Ayon sa mga grupo ng karapatang pantao, maraming O F W ang patuloy na nakararanas ng matinding stress, pagod at depresyon, pero walang makausap, walang matakbuhan. Karamihan sa kanila, lumalaban mag-isa, tahimik, habang pilit ipinapakita sa pamilya na ayos lang ako. Pero sa likod ng mga ngiti sa video call, May mga luha na hindi na napapansin. At ito ang unang piraso ng palaisipan dahil habang pinag-uusapan pa ang kaso ng kasambahay sa The Peak, biglang may bago na namang misteryo na lalabas dahil ilang araw lang matapos nito, dalawang Pinay naman ang tuluyang naglaho. Pero sino sila? At bakit may mga utang na kasama sa kanilang pagkawala? Sabi ng kapamilya ng mga biktima, ang dalawang Pinay na ito ay may relasyon. Parehong kasambahay, biglang nawala. Walang mensahe, walang tawag, walang bakas. Ang una, si Imy Pabuaya, twenty-four anyos. Ayon sa mga ulat, huling nakita noong Oktubre four habang palabas ng bahay ng amo sa Yung Uk Road, Tsuen Wan, araw ng kanyang day off. Ang ikalawa, si Alelie Tibay, trenta y tres anyos, matagal nang nagtatrabaho sa Hong Kong, halos walong taon na. Ngunit pareho silang hindi na nakabalik. Nang magsimula ang investigasyon, lumabas ang nakakagulat na detalye. Pareho silang may mabibigat na pagkakautang. Ayon sa mga pulis, umabot sa libu-libong Hong Kong dollars ang kanilang utang sa mga pribadong nagpapautang. Ilan dito, online lending apps na may labis-labis na interes. Mula rito, nagsimulang lumitaw ang mga tanong. Umalis ba sila para takasan ang utang? May masamang nangyari ba habang nasa labas sila? O may mga taong nagdukot sa kanila? Ayon sa mga employer, nakatanggap pa raw sila ng mga liham ng paniningil ilang araw bago sila mawala. At sa komunidad ng mga O F W, mabilis na kumalat ang takot. May ilan pang nagsabing nakita raw ang dalawang babae sa may Shing Mun Reservoir at Fuyungshan, mga lugar na madalas paghikingan ng mga day-off workers. Pero matapos noon, tahimik na. Walang paramdam sa chat, hindi rin nahagip sa mga C C T V. Parang nalunok ng lupa ang kanilang mga bakas. At habang patuloy ang paghahanap, unti-unti namang lumalabas ang mga haka-haka sa social media. May nagsasabing tumakas daw sila palabas ng Hong Kong. May iba namang naniniwalang baka may mas malalim pang dahilan sa likod ng lahat ng ito. Ngunit sa gitna ng ingay at espekulasyon, isang pahayag lang ang malinaw. Dalawang buhay na naman ang nawala at dalawang pamilyang Pilipino ang muling napuno ng pangamba. Habang lumalalim ang gabi at lumalawak ang takot sa komunidad ng mga Pilipino sa Hong Kong, pumasok na sa eksena ang Philippine Consulate General at ang Overseas Workers Welfare Administration o O W A.
Ayon kay Consul General Romulo Victor Israel Junior, natanggap ng kanilang opisina ang ulat noong Oktubre eight, apat na araw matapos mawala sina Imy at Alelie. Mula noon, hindi na raw sila tumigil sa pakikipag-ugnayan sa Hong Kong Police at Immigration Department upang subaybayan ang bawat galaw ng dalawang kasambahay. Sinusuri ngayon ng mga pulis ang C C T V footage, travel records, at maging ang mga loan documents na posibleng konektado sa pagkawala. Ngunit sa kabila ng mga hakbang, isang bagay ang nananatiling palaisipan. Bakit parehong may utang? At bakit sabay silang nawala? Habang abala ang mga opisyal sa pag-iimbestiga, sumabog naman ang social media sa mga espekulasyon. May nagsasabing tumakas daw palabas ng Hong Kong gamit ang peking papeles. May iba namang naniniwalang baka may sindikatong kumikilos sa likod ng mga online lending apps. Mga nagpapautang na kapag hindi nabayaran, ginagamit ang takot para manipulahin ang biktima. Pero ayon sa konsulado, malinaw ang babala. Huwag basta maniwala sa mga kumakalat online. Hanggat walang opisyal na pahayag, lahat ng ito ay pawang haka-haka lamang. At dito nagsimulang mahati ang komunidad. May mga naniniwalang buhay pa ang dalawa, habang may ilan namang natatakot na baka katulad din sila ng kasambahay sa The Peak. Ngunit isang detalye ang nagbago sa takbo ng investigasyon. Habang sinusuri ng mga pulis ang huling transaction records ni Imy, may nakita silang kakaibang pattern, isang misteryosong padala ng pera sa Pilipinas, ilang oras bago siya tuluyang mawala. Ano ang ibig sabihin nito? Sino ang pinadalhan niya? At bakit parang may tinatago sa likod ng simpleng transaksyon na yon? Hindi lang sa utang, kundi pati sa sistema na patuloy na lumalamon sa mga O F W na walang kalaban-laban. Sa Hong Kong pa lang, libo-libo ang kumakapit sa mga loan app na parang sagot sa problema. Mabilis, madali, walang tanong. Pero sa likod nito, may patibong. Kapag hindi nakabayad, doon na pumapasok ang banta, ang panghaharas, at minsan, ang pananakot na ikasisira ng trabaho o pamilya. Ayon sa mga N G O, marami ng kaso ng mga O F W na tumatakas sa trabaho o nagtatago dahil sa illegal lending syndicates. May ilan pang pinapahiya online, may mga pinagbantaan, at may mga nagkasakit sa sobrang stress. Hanggang sa hindi na nakayanan, karamihan sa kanila hindi humihingi ng tulong. Bakit?
Dahil takot. Takot mawalan ng trabaho. Takot mapahiya. At habang tahimik silang lumalaban, patuloy namang umiikot ang sistemang kumikita sa kanilang paghihirap. Isipin mo, ang mga nagpapautang, ang mga ahensya, at minsan pa'y mga employer na nakikinabang sa kahinaan ng mga taong walang ibang sandigan kundi pangarap. Sabi nga ng isang opisyal ng Asian Migrant Center, maraming O F W ang nabubuhay sa dilim ng takot. Walang tulong, walang nakikinig, walang ligtas na espasyo para magsalita. Kaya't kapag may nababalitang apparent suicide o biglang pagkawala, madalas tinatapos agad sa simpleng ulat. Depression, financial problem. Pero hindi ba't tanong din natin, hanggang kailan mauulit ang ganitong mga kwento bago may tunay na pagbabago? At habang ang mga autoridad ay patuloy sa paghahanap kina Imy at Alelie, may mga nakakakilabot na detalye na lalabas. Mga mensaheng huling ipinadala, mga utang na tila may bahid ng takot, at mga taong biglang tumahimik matapos silang mawala. Pero ang pinakamasakit sa lahat, habang nagkakandarapa ang pamilya nila sa Pilipinas sa kakahanap ng sagot, tila may mga taong ayaw nang mabuksan pa ang katotohanan. At kakapasok lang ng balita, update sa nawawalang mga Pinay ay ligtas at nasa pangangalaga na ng Migrant Workers Office sa Hong Kong ang dalawang overseas Filipino workers na napaulat na nawawala simula October four ayon kay Department of Migrant Workers Secretary Hans Leo J. Cacdac sa press briefing nitong Biyernes, October seventeen. Matapos ang ilang araw na paghahanap, natagpuan sila ng mga autoridad bandang ten thirty nitong Huwebes, October sixteen, at dinala sa Sha Tin Police Station. Agad namang nagtungo ang Migrant Workers Office Hong Kong upang tulungan sila at ligtas na silang dinala sa tanggapan ng Migrant Workers Office bago maghating gabi.
Uh, but yun nga, ang ulat natin, yung ating O F Ws, uh, O F Ws Imy Pabuaya and, and, uh, and Alelie Tibay, uh, yung ating dalawang O F W sa Hong Kong ay uh, nahanap na uh, kagabi mga uh, alas diyes trenta, nakatanggap ng tawag yung ating uh, M W O uh, Assistant Labor Attaché, uh, at uh, siya ay nakatanggap ng tawag sa kanilang, sa ating case officer uh, na merong nahanap yung dalawa at dinala sa isang police station uh, sa, sa Hong Kong, uh, sa Sha Tin Police Station, at uh, sin agad naman sinundo at uh, yung dalawa, at nung mga bandang hating gabi kagabi ay nakarating sa Migrant Workers Office ng uh, Hong Kong. Uh, ang dalawa at nagbigay ng psychosocial counseling yung ating uh, social welfare attaché. Uh, ang ang uh, ang napipinto ngayon is uh, may medical check-up sila ngayong araw at uh, merong uh, na-terminate na sila sa kanilang employer. Uh, kaya't uh, uh, kukunin na yung kanilang belongings doon sa kanilang employer. Uh, pero bago bago pa man ito mangyari ay um, magpapaliwanag, susubukan muna nilang magpaliwanag sa kanilang employer uh, uh, kung ano nangyari. At uh, kasi according doon sa sa dalawa ay uh, nawala daw sila nawala daw sila due to while hiking uh, nung uh, sa, sa isang country trail uh, nung October twenty twenty-five. So uh, kakausapin yung employer today, uh, but at the, as of this as of today ay um, terminated yung services nilang dalawa, kaya kukunin yung belongings nila, but at the same time kakausapin din yung employer. Uh, ngayon, uh, kung uh, tuluyan na silang talagang uh, kailangan umuwi, ano, terminated, ay isasaayos na natin ang kanilang repatriation. But, but rest assured, they are both in their in, in a good condition, are uh, safe, safe and sound in our migrant workers office in Hong Kong. So yun na lamang muna today.
We are now open for the question and answers po. So, sino po ang may gustong mag-question? We have a question, sir, from Miz Lu Medina. What lessons have you been learned from this unfortunate incident and what changes will be implemented by the D M W to protect our O F Ws engaging in this kind of recreational activities?
Well, sa ngayon ay ang ang isang nakikita ko dito, may meron pa mga ilang detalye na kailangan natin malaman, ano, katulad ng uh, uh, ano yung abilidad nilang mag-communicate. Uh, kasi ang isang isang simpleng uh, uh, isagawa dito, i-highlight yung uh, information tungkol dun sa sa mga uh, yung pagkakaroon ng contact point, which is our Migrant Workers Office and our P C G and our Philippine Consulate General's Office. Uh, meron naman mga hotlines uh, na na nakaabang at naisagawa na dito at uh, kontakin na lang ang mga hotlines ng ating uh, uh, Migrant Workers Office kung ano man ang uh, kinasapitan, kung merong kailangan urgent matter na kailangan idulog sa atin. Siguro yun ang isang uh, pinaka-basic dyan. Uh, assuming of course na they didn't last, did not lose uh, contact. But but otherwise, I think the the proper precautionary measures were done here, eh, uh, or the proper uh, action upon learning na nawawala yung dalawa were undertaken here by both the P C G and our Migrant Workers Office and the O W A, which is to contact our law enforcement authorities, at doon na natin nalaman na hindi lumabas ng Hong Kong yung dalawa. At pangalawa, to get in touch with their families here. So Administrator P Y Kaunan and her team contacted the families of the two uh, all throughout the time na nawawala sila.
Okay po, another question po from Sir J P Soriano. Go ahead, sir.
Hi, good morning, Sec. Oo. Sec- Secretary, uh, can you, ano lang, sh- na- nakausap niyo po ba yung yung consul natin? Paano daw yung circumstances again? Kasi medyo hindi clear. Una, paano sila nakita? Uh, saan? And uh, ano ho ba ulit yung, ano yon, sir? Na, na talagang naligaw lang ba talaga sila while hiking? Ganon po ba yung nangyari, sir? Medyo hindi kasi super clear pa yung yung uh, circumstance, paano sila nawala in the first place.
Uh, hindi pa nayo, hindi pa malinaw yung kabuang kwento. Uh, yung ulat lang na pumasok sa akin kanina is uh, nawala daw sila sa hiking uh, uh, on a certain trail, uh, yung Lung Mun Country Trail. Uh, at uh, yun lang, uh, ginagather pa natin yung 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 sapat na detalye, but for this morning siguro sapat mo lang ma, na mauulat na na, na nakita na yung dalawa at sila na ay nasa kustodiya ng Migrant Workers Office natin.
Opo. So kumbaga talagang nag-hiking lang sila, Secretary. Yun lang po yun?
Well, uh, yun ang, yun ang sabi nila, yun ang version nila. Kaya't uh, lalo pa nating uh, kakausapin yung dalawa tungkol sa detalye, then we will ask them to craft a salaysay, sinumpaang salaysay. And then the other thing is, yung nasabi ko kanina, kinaka- nakausap na sila, nakadaupalad na sila ng ating social welfare attaché uh, in the Migrant Workers Office.
Okay. Thank you, sir.
Siguro babalik ko lang yung sa tanong ni, ni Miss Lou kanina, uh, yung contact point ng ating M W O sa Hong Kong, uh, plus eight five two two eight six six, oh six four zero. And then ang kanilang email is m w o dash hong kong at d m w dot gov dot p h. So sumangguni lang po dito ah, kasi tinatanong ni Miz Lou Medina kanina kung ano yung um, isang course of action natin in light of this incident. One is, uh, uh, yun nga, um, maalaman ng ating mga kababayan yung contact points uh, patungkol sa kung meron mang emergency. So plus eight five two, two eight six six, oh six four zero.
Okay po, thank you, sir. We have another question po for Sir Joe Lobiason po of O F C M I D po. Go ahead, sir.
Magandang araw po, Secretary, at uh, sa lahat po at mga kasama natin sa media. Uh, Secretary, may mga lumabas po na mga balita na may kinalaman po sa, o, o uh, ayon sa mga nababanggit ay ito ay may kinalaman sa utang. Uh, sila ay umalis uh, para takasan yung pagkakautang. Ano po ang masasabi dito? Confirm po ba ito?
Hindi pa, hindi pa natin alam yung mga detalye na, na gano'n na uh, Pastor Joe, at um, kailangan lang natin pa makausap yung dalawa. Uh, but for this morning, ang mahalaga sa ngayon na ulat is, is uh, nakita na sila at they are safe in the custody of the Migrant Workers Office in Hong Kong. At may nakausap na silang social worker natin at uh, uh, may medical check-up sila this morning uh, sa Hong Kong.
Maraming salamat.
As we speak, in fact, uh, as we speak, batay dito sa report, uh, may medical check-up sila and uh, of course may financial assistance nang ibinigay sa kanila, but, but also uh, to, to collect their belongings with their employer kasi nga uh, terminated na yung employment nila.
Maraming salamat po, Secretary.
May tanong dito yung uh, kunin ko na, Kat, uh, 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 ba't sila na-terminate? Na-terminate sila, usually matter of course ito eh, for Hong Kong, for employers uh, to report. To report uh, na hindi bumalik kasi di ba day off sila eh, nung uh, Sabado yata yun, ano, October four. So weekend, ano, usually uh, nagde-day off and uh, hindi bumalik. And uh, usually ang course of action ng employer doon is uh, to report, and uh, after a certain period of time, nasa discretion ng employer is to terminate. Uh, so yan ang nangyari ngayon sa ngayon. Yan ang state status ng dalawa.
We have another question, sir, from Sir Tristan Nodal of Newswatch. Sir Tristan, go ahead po.
Hi, Sec. Sec, yung dalawang O F W po, wala naman po silang uh, record in the past na nagko-complain with their employer. Um, talaga po bang very, how would you say, isolated yung nangyari na ito, nawala, or very random yung pagkawala nila, walang relation to like their relationship with their employers in the past?
Yes, as far as we know, uh, wala silang record itong, itong dalawa.
And ano, sir, ang initial nasabi nila sa M W O? Do they want to go back to the Philippines or do they want to stay in Hong Kong?
Uh, wala pang, walang, hindi kasama yung impormasyon na yun sa report. But uh, uh, ang what we do know is yun nga, na-terminate yung services nila at uh, kakausapin yung employer today and yung matter on on uh, repatriation will be arranged kung talagang tuluyan na silang ito-terminate. But uh, uh, we, we stand ready to terminate them, to, to repatriate them, of course.
Ngayon, ikaw mismo, ano ang opinyon mo sa videong ito? I-share mo ang sagot mo sa comment section sa ibaba dahil gusto kong marinig ang pananaw mo. At tandaan, mas nagiging makabuluhan ang usapan kapag bukas ang lahat sa diskusyon. Maraming salamat sa panonood at huwag kalimutang mag-subscribe para updated ka sa mga susunod na video.